Guys, uh, welcome back again to my channel. Uh, ito, may ginagawa tayo ngayon na isang T M X one five five. Ayun siya. Ayan. Uh, ito yung issue nito guys. Uh, issue nito guys, uh, yung kumakatog siya guys. At umiingay yung makina kapag uminit na, pag mainit na mainit na guys. Okay, isang finding ko dito, findings natin dito, yung kanyang crankshell, yung mga lalagyan ng bearing niya guys. Kapag maluwang na po yun, maluwang, maluwalas na. Ganun po yung magiging issue niya. Yung parang may kumakatog siya, tapos nag-iingay siya kapag mainit na. Okay. Ito yung uh, crankshell nito. Uh, yung engine nito ay twenty eleven model, pero yung nabili naming uh, crankshell, uh, twenty thirteen model, ay, ayun siya guys. Okay, sariwa sariwa. Uh, nakuha ko yan kay uh, Magnus Erickson from Mountain View, Balibago. Itong cam follower niya, papalitan ko na kasi ayan no. Ano lang to guys, uh, pag brand lang yan. Ito yung nabili namin kay Magnus Erickson na pangbulawin guys. Ayan, set na yan. Ayan, set na po to guys. Okay, original po to. Okay guys, ito po yung sinasabi ko guys. Ayan, oh, suba na rin po yung isang bearing niya dito sa kanyang main shaft. Ito kung saan nakalagay yung kanyang starter gear. Pati yung kanyang starter gear guys, may alog na rin to. Malakas na rin yung alog niya. Magpapalit na rin kami ng starter gear na surplus din. Tapos ito rin, oh, yung kanyang sa main uh, sigunyal bearing. Ito yung sa kanyang crankshaft. Ayan, oh. Di ba lumalabas na, oh, ayan, oh. Oh, kaya yan, minsan kapag maayos naman yung, yung sa yung connecting rod guys, bagong palit, tapos parang mavibrate pa rin, tapos may ugong, parang kumakatog. Ito yung guys sa kanyang sigunyal bearing. Okay, crankshaft bearing. Ayan, oh. Hindi dapat ganyan yan guys. Di ba? Hindi dapat ganyan yan. Iniinit yan bago mapasok yan. Kaso ito masyadong maluwang na. Lumalabas siya guys, oh. Lumalabas. Kahit kinakamay mo lang, lumalabas siya. Okay? Pati na rin to, yung sa kanyang main shaft. Ito. Nakalabas din yung bearing niya, oh. Okay, kaya kapag uminit yan, mag-e-expand yung bakal, lalong, lalong luluwag to guys. Yun yung maririnig natin na parang may kumakatog sa ating transmission gear at sa ating uh, sigunyal. Minsan kahit maayos na yung connecting rod mo, bakit may parang kumakatog pa rin at parang may vibrate pa rin? Tingnan nyo lang yan, check, check upin nyo yan guys. Yung bearing dyan sa kanyang right side, pati na rin yung sa kanyang left side. Ito okay ito, bago ito, bagong palit lang to guys. Okay, ito yung nakita kong issue dito, yung sa kanyang crankshell. Yung lalagyan ng bearing, ma maliwalas na guys. Ayan oh. Na, lumalabas na guys. Pati ito. Ayan guys, oh. Ayun oh. Oh, oh. Ito yung naririnig natin na maingay. Ayan. Yan na. Ayan. Okay.
Ito na rin to yung kanyang pin ng kanyang uh, shifting fork guys. Ito puro gasgas na to guys, oh. Gasgas na. Okay, tapos mag-anap na rin tayo ng uh, shifting fork. Ayan oh. Estado na rin oh, pati sa loob ayan oh, may mga ukab na. Ayan, pati dito guys. Okay? Yan lamang guys. Uh, ganyan lamang po yung gawin nyo guys kapag uh, nakakarinig pa kayo ng parang may kumakatog sa inyong makina sa loob ng transmission gear. Okay, yan po yan. Yung sigunyal bearing, main shaft bearing. Okay, yan lang po guys. Dito ko natatapusin yung ating video. Okay.